Mga pinsan, salamat ha kasi pinatuloy niyo kami ni tatay. Eh, wala na kaming ibang mapupuntahan eh, kayo na lang.
Ay, wala naman kaming choice din. Kaysa masabihan kami ng mga iba nating kamag-anak na wala kaming kwentang kamag-anak, di ba?
At saka pinsan, di ba? Siguro naman hindi kayo mag... Uh, wala kayong gagawin dito. At saka magtatrabaho ka naman siguro, di ba? Tapos magbibigay ka sa amin kahit papano.
Ay, yeah, yeah, perfect. Dapat, dapat lang.
Huwag kayong mag-alala mga pinsan. Gagawa ko ng paraan para magkaroon ng trabaho ulit.
Ay, wala kang trabaho?
Wala pa eh, kasi biglang nagsara yung isang agency na pinasukan ko.
Eh, paano yung kakainin nyo?
Huwag kayong mag-alala. Sa katunayan, naghihintay na lang ako sa tawag ng isang agency na pinag-applyan ko. Kaya kahit magkano babayaran ko kayo.
Insan, pagtitiisan na lang din namin yung tatay mo kahit ngiwi yung bibig niyan.
Salamat ha. Salamat Virgo, tsaka Marimar.
Basta huwag mo kalimutang magbigay sa amin, ha?
Oo, hindi, hindi ko kakalimutan. Promise yan.
Hmm? Sarap ng kanin natin.
Wala ka namang kanin eh.
Ah, <laughs> sorry. Pansit na ba?
Ah, good morning mga pinsan. Nga pala, pasensya na ha. Hindi ko nasabi sa inyo kagabi na tinawagan na pala ako ng agency na pinag-applyan ko.
Eh, di magaling na nakakapagbigay ka naman dito.
Tama.
Kaya nga eh, excited nga ako sa interview ngayon. Um, okay lang ba kayo muna tumingin kay tatay? Kasi hindi ko naman pwedeng dalhin si tatay dun, di ba?
May choice pa ba kami? Eh, wala naman.
True. Pasensya na talaga ha. Ah, sige na. Pupunta na ako. Tay, maiwan ka muna sa kanila. Magpapakabait ka ha. Ah, Te Virgo, Marimar, mauna na ako. Baka malate ako eh.
Sige.
Tay.
Sarap? Uh, Ay, ano yan? Ano to, ha? Susubuan pa? Ano ka bata? Uy, tito.
Oy!
Mais ka.
Kabaldado, ha? Huwag ka magturo-turo dyan. Gusto mo putulin ko pa yung kamay mo?
Kaya nga. Gusto mo? Gusto mo? Abutin mo. Tara na nga.
Sana ba?
<coughs> Oh my God!
Ah. Hey.
Ano to? Ha?
Hoy, tanda! Ano yan?
Diyos me, yun, nagkalat ka pa? Alam mo, wala ka na magandang maidulot dito. Gusto mo, buhatin ka pa namin dyan, nagkalat ka pa?
<laughs> Hoy, tanda! Sa tingin mo tutulungan ka namin? Manigas ka dyan!
No way! True! Alam mo, magtiis ka. Maghapon ka nakaganyan. Tsaka, isa pa, pagkaalis at pagkaalis ng anak mo, paglipad niya sa ibang bansa, okay lang yun na nandito ka, sige. Lahat ng padala niya sa'yo, kami makikinabang.
<laughs>
Diba? Pang shopping.
True ka dyan, Ceci! <laughs>
Ano mo, mukhang, mukhang ewan.
Para kang tanga dyan! <laughs>
Tara na nga. Hmm, dami yan dyan.
Ay! Nakalimutan ko bag ko. Diyos ko po. Saan ko ba inalagay? Tay! Tay! Tay, ano nangyari sa'yo? Tay naman, nasa pa sila ko, Ate Virgo? Di ba binilin kita sa kanila? Tay, teka lang. Tayo ka muna. Saglit lang, tay, ha? Ano ko muna tong wheelchair.
Oh, sis!
Yes, sis.
Narinig ko si Eden kanina. May kausap! At saka ang sabi, malapit na daw siyang umalis sa ibang bansa.
Talaga?
Oo. At pag nangyari yun, alam mo na.
Yes. Yung mga ipapadala niya sa akin, ha? Ako maghahawak. Bigyan kita, huwag ka mag-alala.
Ay, pero sis, siguraduhin mo na pantay-pantay yung hati natin sa kitaan, ha?
Oo naman. Sige, sige. Walang problema yan.
Kasi, alam mo yun, pag may pera na tayo, bibili ko ng mga baby boys.
Ay, naku, napakalandi mo talaga. Ano yun, ha?
Sis, tumai ata yung aso?
Ay!
Pero,
Yak! Mm, punta muna ako sa kwarto ko. Tingnan mo yan, ha? Kadiri! Ew! Ew!
pero parang hindi naman ata tain ng aso to. Bang amoy yun? Napakabaho! Ang tapang naman! Hoy! Tanda! Naamoy mo ba yung naamoy ko? Pakabaho! Uh, Ayusin mo naman pagsasalta mo! Ngiwi ka ng ngiwi dyan! <laughs> Naamoy mo ba yung inaamoy ko? Baho!
Pakabaho! Dumumi ka? Napakawalang kwenta mo talaga! Pabigat ka talaga dito sa bahay kahit kailan, no? Hmm! Wisit ka? Ngayon, dahil dumumi ka, gusto mo? Lilinisan kita, di ba? Ha? Yun ba yung gusto mo? Ah, sige! Pagbibigyan kita! Tara! Hmm. Gusto mo palang maligo, ha? Hmm. Sige! Lalabas kita! Hmm. Alam mo, buwisit ka talaga dito sa bahay, no? Oh, nakita mo tong tubig, ha? Eto, akala mo ba? Papaliguan kita, ha? Eto, maligo ka mag-isa mo. Ano akala mo sa akin? Maid mo, ha? Ang kapal naman ng mukha mo. At saka isa pa, kung hindi lang dahil sa pera ng anak mo, hindi kami magtitiis sa'yo. <laughs> Pasalamat ka nga eh. Pasalamat ka pa. Kasi kahit papano, naalagaan ka pa rin namin dito. Oh, ito yung tubig ha. Alam mo na yung gagawin mo. Maligo ka mag-isa mo. Wisit!
Tay, paano ba yan? Dumating na yung araw na kailangan ko nang umalis. Kailangan ko na mag-ibang bansa. Gawa ng kailangan-kailangan eh. Dahil para na sa gamot mo. Tsaka huwag ka mag-alala, Tay. Magpapadala ako sa'yo ng pera. Mga pinsan ko yung tatanggap, pero bibilhan ka naman ng mga pangangailangan mo. Kaya, Tay, magpakabait ka dito ah. Huwag ka magpapasaway. O siya, Tay. Ah, parating na rin sila Ate Virgo eh. Ako na lang mag-isa pupunta sa airport para may bantay sa'yo dito. Sige, Tay. Bye, Tay.
Ang dami natin napamili, sis!
Nag-enjoy talaga ako, sis!
Ah, diba? Ayun, nakakatuwa. Buti naman.
Uy, sa'yo pala to.
Ay, ay, ito yung sa'yo. Ano ka ba?
Uh, thank you! <laughs> At saka sis, mamaya, ipopost ko yung mga pinamili natin sa social media na makita ng mga friends ko.
Ano ka ba? Malalaman ni Eden na ginagastos natin yung pera na para sa tatay niya. Huwag ka naman na mag-post.
<laughs> Loki. Loki lang.
Loki lang, Loki. <laughs> Nakita mo to, tito? Ha? Ang dami namin pinamili. Alam mo, dapat sa'yo to. Kaya lang, baldado ka naman eh. Anin mo to.
Na mga itsura niyo. Pangiwi-ngiwi ng bibig.
Paano yung iwi?
Oh.
Ay! Sis, tumatawag si... Oh, hello.
Hello, pinsan. Kamusta na kayo dyan?
Okay lang. Hindi mo naman kailangan tumawag ng tumawag para kumustahin kami. Okay kami.
Ah, si tatay pala, kamusta?
Ah, kamustahin mo kung sasagot. <laughs>
Kayo talaga, mapagbiro. Nga pala, natanggap niyo na ba yung pera kanina? Nakuha niyo na ba sa bangko?
Ah! Oo, oo, nabili na namin ng mga vitamins, mga gamot ng tatay mo.
Ah, salamat ha.
Oh, you're welcome.
O, sige na, nandito na pala yung amo ko. Bababa ko na to ha. Telepono.
Okay, bye. Hmm. Ay, alam mo ba sis, may nakita akong bagong coffee shop dyan sa labas.
True?
Mukhang mamahalin. Gusto mo try natin?
Oh, shala, gusto ko yan!
Let's go!
Let's go!
Iwan mo na yan!
Let it go! <laughs>
Hoy, tanda! Bakit hindi nagpapadala si Eden, ha? Anong ginawa mo? Ikaw talaga, buwisit ka talaga eh!
Kakainis!
Ano? Sumagot ka!
Patay ako nababis na eh! Alam mo ba? Marami pa naman akong order online tapos...
Kaya nga sumagot ka! Bakit hindi ka sumasagot, ha? Sumagot ka!
Ano to ha? Anong ginagawa niyo sa tatay ko? Kaya pala kanina pa ako kumukontak, hindi kayo sumasagot eh. Kasi may ginagawa kayong masama sa tatay ko?
Eden?
Ha? Ikaw nga dyan eh, hindi ka nagpapadala? Kapal ng mukha!
Eh bakit? Kayo makakapal yung mukha. Bakit ha? Puro post kayo sa social media ng mga luho nyo? Ano? Pera ko yung gamit yun, tatay ko, pinapabayaan nyo?
Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka mag-post?
Eh, yung post ko nakahide naman yun sa kanya eh. Mali ka bang gumawa ng dummy account niyan?
Ikaw, ha? Wala ka talaga utang na loob, no? Matapos mo kaming gawing caregiver ng tatay mo, kami masisigawan mo ngayon? Ha?
Ako? Walang utang na loob? Aba, sobra-sobra yung pinapadala ko sa inyo ah! Dahil...
Eh bakit? Dapat lang naman talaga padalahan mo kami. Bakit? Libre tira dito? Ano yun? Siniswerte ka?
Uy, at isa pa nga, tigil-tigilan mo kakasigaw dito sa loob ng pamamahay namin. Sa katunayan, pwede ka namin kasuhan ng trespassing eh.
Ah, ganun, kakasuhan niyo ko, ha? Alam niyo, hindi ko to palalagpasin. Hindi ko kayo mapapatawad sa ginawa niyo sa tatay ko.
Uy, matagal ng ganyan yung tatay mo?
Oo, sabi mo kami nagbaldado sa kanya. Kasalanan namin yan. Hello?
Sabihin niyo. Kasi, marami na sa akin nagsusumbong ng mga kapitbahay niyo. Sir!
Bakit may pulis? Wala ka ebidensya, ha?
Wala? Marami ako natatanggap ng mga videos at pictures na ginagawa niyong parang hayop ang tatay ko.
Sis?
Eh, parang naman talagang hayop yan eh. Alagain.
O sige, magkita na lang tayo sa korte. Humanda kayong dalawa.
Ma'am, sumama na ako sa presinto.
Huwag mo ko hawakan!
Tay, pasensya ka na ha. Pero huwag kang mag-alala, Tay. Tapos na yung paghihirap mo. Tsaka hindi na ako babalik sa abroad. Mag-i-stay na ako dito para ako na yung mag-alaga sa'yo. Nakapag-ipon naman ako eh. Kaya sisiguraduhin ko, yung dalawang yon, mabubulok yun sa kulungan.